Good morning, guys! We're going on the camping again! So, dito lang kami sa may ano, pagas muna kami dito sa may Cogeo. So, destination namin ngayon for today's camp is Epic Park, Tanay, no? So, Tanay lang tayo, malapit lang kasi weekend lang tayo eh, weekend. So, one day overnight lang. Thank you po. Okay, dito na yung ano natin. So tara guys, samahan nyo kami sa adventure namin today. Papunta ng Epic Park. Let's go! Alright guys, dito na kami sa Marilaque. At uh, before kami umakyat, uh, magpapares muna kami guys. Dito kami oh. Dito kami sa pares ni nanay. Ayan, masarap yung pares ni nanay dito. So ayan guys, ayun, pa ano na yun. Paakyat na yun ng Marilaque. Yan, dito yung kahabaan ng Marilaque. Namiss ko tuloy yung magmotor dito sa Marilaque. Okay! Let's go Marilaque. <clears throat> Stop over muna para sa breakfast. Kami sa pares ni nanay. Dito lang yan sa ano, pagbaba mo ng ano, buso-buso. Ayun o. Yun, Mambik yun, Mambik's Bulalo. Tapos dito yan. Habaan. Dito lang si nanay, yung pwesto niya. Kain muna. Daming motor. Wow, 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 wow. Nakakamiss tuloy magmotor. So guys, kain muna kami. Tapos na kaming mamili doon sa palengke. Uy, ang daming ginagawa ah. Daming ginagawa na project ng D P W H ah. D P W H ba to?
Oo na, orange.
Pero, daming project. Yung hindi hinihiring sa Senado, wala. So anyway, <clears throat> ayan guys, papunta na kami, paakyat na kami ng Marilaque. So tara, let's go. Kita-kita tayo dun sa Epic Park campsite. Let's go. Unahin muna natin itong bike. Biyahe muna kami at update na lang ako pagkadating dun sa taas. Okay, let's go. <clears throat> Andito na kami sa Marilaque. At ayan na nga. Traffic! Bakit kaya?
Bakit nagta-traffic dito sa Marilaque? Anong nangyayari? Meron kasi ditong ano <clears throat> ginagawa dahil siguro dito sa may ginagawang windmill dito. So, yung mga ano, yung mga truck siguro, yun yung nakakapag uh, tawag di, yun yung mga nakakaharang. Ayun, nag-traffic na sa likod guys. Hindi makita pero ayan o. Ano ba yan? Ayan, ito yung bakanting lote, ayan o. Dito yung, ayun o, nag ano. Tama ako, nagmaniobra yung ano kasi, yung malaking truck, ayan. Ayan, dito kasi yung mga equipment nila. Dito yung windmill na yan guys, oh. Ayan, itong kalsada na to. Ayan doon, papasok. Yan yung ginagawang windmill. Maganda yan pagka ano, natapos. Malaking bagay yan dito sa mga taga Rizal. Malilibre or di kaya malilis na yung ano nila, yung kuryente. Devil's Corner. Devil's Corner guys. Wala na mga tumatambay dito. Wala na yung mga ano, wala na yung kamote spot. <laughs> Meron ng ano dito, planta oh. Ayun oh. Dati eh, wala pa to, bundok pa yan. Ngayon, ayan guys oh. Planta na, ginawa ng plant. Dito na kami sa Manukan. Ayan, marami pa rin tumatambay. <clears throat> Pero wala na yung ano, wala nang tumatao sa outpost ng mga ano, H P G. Ayan, pababa na kami ng ano guys. Pababa na kami ng Marilaque. So, pagbaba namin dito, aroy, aray ko, disgrasya.
Oh my God.
Kasi,
Eh. Eh.
kasi, mamabilis kasi. Ang sinasabi ko. O dito pa rin, meron din. Aroy.
Oh my God.
O, saan naman eh?
Unsa man kasunod ni? Lagyaw kay ko. Ay.
Ano yan? Aray.
Ay, sakyanan han. Sakyanan og motor nagubaa.
Ay, nako.
Gubaa sa motor. Sakyanan og motor.
Ay, nako. Agang-aga. Agang-aga guys. Yan sinasabi ko. Pag dito sa Marilaque, maraming kurbada, huwag kayong magmabilis. Hindi ko alam kung sino may sala nun or yung ano, yung motor ba or yung sasakyan. So, kahit sino sa dalawa doon, alam na <clears throat> kahit sino sa dalawa doon, apan sa kung makikita mo sa damage, talagang mabilis yung takbo. So either sa sasakyan or sa motor, nasa kanila yung ano, yung mabilis yung ano, or nangangamote. Tingin na. Sasabay kayo. Pero, sinasabi ko palagi dito eh. Oh, madalas naman ako dito dati sa Marilaque nung may motor pa ako, pero tawag dito, hindi ako nagmamabili, nagmamabilis talaga dito. Delikado talaga dito guys. Kasi yung mga kasabayan mo, wala rin eh, mabilis din eh. Yan sinasabi ko, diba? Yung nagra-ride dyan na kayo, nag-e-enjoy, nag-unwind, tas ganun pa ang mangyayari, diba? Eh kung nagchi-chill-chill lang kayo, malaki ang chance na safe kayo. Although, hindi naman talaga natin maiwasan yung aksidente, pero at least ginawa yung ginawa natin yung part natin na magdahan-dahan lang, di ba? Dahan-dahan lang tayo para sa safety natin. Eh, kung gusto mong mga mote, gusto mong magmabilis dito, ay hahabulin ka rin talaga ng ano, aksidente. Diba? Ano sabi ko dito?
Kaya sa mga riders dyan, dahan-dahan lang. Kakarating naman tayo sa ano eh. Kakarating naman tayo sa destination natin. Purpose natin dito, magmamasyal lang naman eh. Mamasyal, mag-unwind, di ba? Hindi man, hindi naman tayo pumunta dito para mga mote o mag-racing-racing, di ba? So yun lang. So, nakakalungkot lang, no? Na yun yung makikita mo, agang-aga. Dalawang aksidente pa, magkasunod. Hindi ko alam kung anong nangyari doon. Tatlong motor yung nadali. Pwede naman sanang maiwasan. Pero ah, choice nila yan. Tayo magagawa. So anyway, ah, dito na tayo sa ano, ah, Sampaloc. So kakanan na tayo dito guys. Sampaloc, ito yung Sampaloc. So ito na yung Sampaloc, kakanan na tayo dito sa may intersection. Ah. Alright, kanan tayo dito guys. Ayan. Hindi na tayo nag-Waze kasi ano, makikita naman sa ano, gilid nitong kalsada yung signage nila. Uh, medyo naano ko na rin, in-scout ko na sa Google Map tong uh, ruta na to. Kaya alam ko na kung saan yung plaka nila or kung saan yung papasok ng campsite.
Oh, here.
So ayan na guys. Malapit na kami sa Epic Park. O, rough road na three hundred meters.
Pero okay naman ang daan. Oh, tignan
Uh, okay naman siya. Hindi naman siya yung ano, maputik. Off-road siya pero maayos naman.
Na ako work.
Hmm. Dito na.
Register sa na
Eh, video ko.
Nasaan po pa-register?
Morning po. Opo, yes po.
Yes po.
Okay. Kami pong dalawa? Okay. Thank you po. Dami, baba ano eh. Dito na kami sa campsite. So, ano na lang namin dito is sana mauna kami.
Waiting building area. Ito, bitaw ko.
Adira na lang ito na. Oh.
Ingog mo lagi to giingon nga.
Pero mo magkuha na sila. Gabi pa na.
Daplin na lang eh. Wala. Ah, una ko.
Morning po.
Ah, okay.
Okay, sige po.
I-unlock.
Grabe, ang laki ng campsite guys. Ayun oh. Wala doon, tapos dito. Pero yung campsite, uh, dito kami sa ano. So, ah, ano lang tayo dito sa gilid. Park na tayo sa gilid. Tapos, okay, sit down, sit down. So, dito yung ano nila guys. Ayan, may ano sila. Uh, ano, pare, pa-register mo na yung partner ko. Tapos, dito na rin yung store nila guys. Kasi ano yung campsite oh. Lawak. Grabe, lawak. Ito yung aso namin. Excited bumaba para si Raulo. Mag-wait, wait. Go. Sit down. Sit down na. Bebra. So, ayan. May mga campers na nauna guys andun. So, sana makahanap pa rin kami ng magandang spot. Yung makikita namin yung view ng mga bundok. Yun, maraming pine trees dito. Ayan o. So, siguro malamig dito pagka, ano, pagkagabi. Ayan, maraming pine trees. So, up, ah, mamaya, ano, um, so, mamaya na lang guys, kasi katapos namin mang, mag-register, diretso na kami dun sa uh, campsite, ah, dun sa area. Tapos mag-set up na rin kami. Okay. So, mamaya na lang. So, ayan guys, ah, tapos na kami mag-set up dito. Ayan. Yung set up namin. Ayan. So, mag-alauna na. Alauna na pala. Tapos, wala pa kaming kain. So, gagawin namin, habang nagluluto yung partner ko, mag-iihaw ko dito ng saging na saba. No? Para yun muna yung i-snack namin.
So for lunch namin, hindi naman kami kakain talaga ng marami. Ah, magluluto lang siya ng ano, ng taco, yung parang pika-pika, diba? Yung may nat-, nachos pala, no? So, yun. Habang naglu-, nagluluto siya nun, ako naman ay magluluto, ah, mag-iihaw ko ng saging na saba. So, yun yung pang ano namin, ah, merienda na lang, no? So, ayun, ito guys, ang ganda ng view dito. So, konti lang kaming campers dito. Mga, mga tatlo lang kami. Meron kami ditong kasama, isa. Paalis na sila. Tapos meron dun sa taas, paalis na rin. So, ito yung view guys, oh. Uh, solid. Napaka-solid ng view ng kabundukan. Ito ang view ng Sierra Madre. Guys, napakaganda. So, yan yung setup namin. Ayan. Ang aso namin natutulog. So, uh, sinet, sinet up ko na rin yung solar kasi naka-charge yung ano, yung power station. Ayan. So ito guys, set up ako ng ihawan. Kasi mag-iihaw ako ng tawag dito, saging na saba. Ito guys, ito yung nabili namin. <laughs> Bumili kami sa, may nakita kaming saging kanina. So binili na namin para ano, pang merienda nga, no? So ito yung niluluto niya guys, oh. Ayan, magda-nachos lang kami. So ito yung kusina namin guys. Ayan. May cooler namin, ito yung table. Umalis na yung kasama namin na isa. I mean, katabi namin na isa. Tapos yung doon sa taas. Oh, ang ganda, makulimlim lang siya pero hindi naman siya naulan. Ah, mainit naman doon. Ayun, may times na umiinit. Ayan oh, umiinit. Tapos may times na kumukulimlim dahil sa ano, may time na ulap. Oh.
Di lang ano.
Ano, mag-iihaw na ito. Guys, luto na yung ano namin, inihaw na saba. Ang tawag sa inyo dito? Tawag sa amin ito, ginanggang eh. Yung iihawin tapos lalagyan ng asukal at saka margarine.
Guys, ito na, ginanggang. Guys, kain kami ginanggang. Ah.
Hello?
Oh. Ayan guys, oh. Inulan na kami dito. Ayan. Putik-putik na yung t-shirt ko kasi ginawan ko ng kanal doon sa likod ng tent kasi dumadalo yung tubig sa ano sa tent. So ginawan ko ng ano kanal para lumiko <laughs> yung tubig. So ito, uh, tuloy na kami sa aming uh, pagkain. Ito guys, oh, nachos. Yung ito lang yung ito yung lunch namin.
Lumamig na.
Ito lang, nachos na lumamig na. Dahil busy kanina sa pag-ano ng kanal. <laughs> Hey guys, kain tayo.
Nami na. Nachos sila sa.
Hmm.
Siya oh. Kanang sa kani, waterproof. Igid siya mo kuno. Uga uga.
Yo. Ah, good evening guys. Ah, so ngayon, ah, nag-ano, kasalukuyan, nag-ano ako, nag-iihaw ako ng talong muna inuna ko. Tapos kasunod, ito na yung i isasalang ko yung mga liempo, no? So, as of now guys, ayan. Madilim na dito sa campsite. Ayan. At ah, paputik na, basa kasi tuloy-tuloy yung ulan. Ah, hindi naman tuloy-tuloy, ah, pabugso-bugso lang pero malakas kasi. Ito yung mga ilaw namin. Ilaw sa loob ng tent. Ito, luto na yung ano namin, kanin. Ayan. Pinapaano na lang. Tapos yung partner ko, naghihiwa ng pang ano, ah, ano dito, ng pangsahog namin sa talong. Tapos, ano, ah, so, ah, ano, sausawan sa liempo. Okay. <clears throat> Ayan, so saglit lang naman tong maluto itong talong. Kaya, tawag dito, pagkatapos nito, ah, salang na kaagad yung liempo. Hmm, sarap dito guys. Ah, tawag dito, nakaka-relax. Tahimik, malamig yung panahon. No, so, yun nga lang, umuulan kasi May ano din kasi ngayon, uh, low pressure, ay may bagyo ata, diba? Pero hindi ko alam kung uh, tawag dito, apektado yung dito sa may Calabarzon, sa Metro Manila. So siguro ito, ano to, uh, habagat din siguro to, yung mga pabugso-bugsong ulan na to. Kasi kanina nung dumating kami dito, uh, maayos naman yung panahon, tawag dito, mainit, uh, mainit naman. Nung ano lang, pagkatapos naming mag-set up ng tent, yun, maya-maya umulan na, tapos may hangin pa, no? So ngayon, uh, may ulan pa rin pero hindi na siya gaano kalakas gaya ng kanina. So, pero kahit maulan, sarap, sarap sa pakiramdam guys kasi malamig. Sarap matulog. <laughs> Ayan guys, as you can see, mausok na dito kasi iniihaw natin yung liempo. Tapos malapit na rin ma, ano, matapos tong liempo. Mga dalawang ano na lang, dalawang hiwa at uh, tatapos na rin tayo. Pakausok. Sa ano yun, ayun na yung ano guys, talong na ano, inooperahan na yung talong. May operation dito.